Shout out mga kadiskarte. Ayan, si Buddy Alon. Sinamahan na ako sa biyahe, pinamerienda pa ako. So, ayan, bumarada lang kami sa ledgi. Dito kami sa favorite naming meriendahan. Dito sa ano to? Amadeo Silang Bypass. Pag doon, palabas ka ng Amadeo. Dito naman pasilang. Pa, anong tawag doon? Aguinaldo Highway, di ba, buddy? Ayan. Sarap kasi ng ano dito, lumpia. Oh. Ayun oh, nagluluto pa si ate oh. Yun oh, fresh na fresh.
Ito, meron na pala tubig na.
Video ko lang tayo. <laughs> Shout out. <laughs> Ayan, kain lang po kami. Nilibre pa tayo ni Buddy. <laughs> Kaya mga kadiskarte, tapos na tayo magmerienda. Ikutan lang natin ang ating truck. All goods. Yan oh. Oh, lamig.
Dalawa pala kasama ni Buyok ah.
Dalawa. Ay.
Sinudi ka.
Eto, nakadali pa si Buddy ng ano. Oh, nasaan yung ano, saging? Madiskarte pa si Buddy. Papahinugin niya. <laughs> Binigay ni ate doon yung mga maliliit. Magulang na daw yan eh, sabi. Ayun, para may pang papak-papak ba. Ayun. Biyahe na uli tayo mga kadiskarte. Sa ano nga pala ang deliver natin ngayon? Sa Toyota Santa Rosa. Toyota, pagawaan ng mga kotse. Seatbelt. Ayun, shoutout mga kadiskarte. Medyo maaga tayo nakargahan ngayon eh. Time check, anong oras na ba? 10:47 oh. Loaded na tayo, pa-deliver na. Diba?
Pumping po yung ano, didelivera namin. Sabi pumping, bobomba pa namin to. Straight diesel po. Karga namin ngayon ni Buddy Alon. Ayun, shout out po. Mga kadiskarte, let's always ride safe and let's keep on trucking. Keep on trucking. <laughs> Shout out.